Kumusta at maligayang pagdating sa video ng TradeTech na Multilingual Microsites. Paano i-unlock ang iyong international na potensyal? Gaya ng ipinaliwanag ni Ian sa kanyang presentasyon, Connecting Buyers and Suppliers, kung mayroon kang anumang interes sa pagsisimula o pagpapataas ng internasyonal na kalakalan ng iyong kumpanya, ipinapangako ko sa iyo na ang maikling video na ito ay magiging walang alinlangan na interes, lalo na kung ang iyong kumpanya ay aktibo sa negosyo sa negosyo ng mga merkado. Tulad ng nakikita mo, mayroon lamang anim na puntos na dapat pagdaanan. Magsisimula ako sa pamamagitan ng paglalarawan ng isang tipikal na multilingual na microsite at pagkatapos ay ipaliwanag ang papel at mga benepisyo nito. Makikita mo na napakadaling i-set up at i-configure ang iyong microsite. Ito rin ay napaka-flexible. Microsoft i-edit ang nilalaman nito anumang oras nang walang dagdag na bayad. Ibubuod ko kung bakit ka dapat mag-subscribe at ang huling slide ay magbibigay sa iyo ng link kung saan maaari mong ma-access ang anumang karagdagang impormasyon kung kailangan mo ito at syempre kung saan ka maaaring mag-subscribe. Uh, ano ang mga multilingual na microsite? Kasama ko pa, mabuti, kaya simulan na natin. Ang mga multilingual microsite ay eksakto kung ano ang iminumungkahi ng pangalan. Yung mga sitio ay puro bersyon ng website ng iyong kumpanya na isinalin sa thirty-five na wika. Titingnan natin ang isang halimbawa ng multilingual na microsite, ngunit tingnan ang listahan ng thirty-five wikang iyon. Sa iyong multilingual microsite administration area, maaari mong suriin ang lahat ng thirty-five na bersyon ng wika ng iyong multilingual microsite. Gaya ng nakikita mo, saklaw ang lahat ng pangunahing wika at higit pa ang nakatakdang idagdag ng walang dagdag na gastos sa mga subscriber. Bago tayo magpatuloy, sa palagay ko ay makatutulong na magkaroon ng mabilisang pagtingin sa isang halimbawa ng isang multilingual na microsite. Kaya dito makikita mo ang bersyon sa wikang Ingles ng sariling microsite ng TradeTech Solution. Ang lahat ng multilingual na microsite ay hino-host ng Expo World at kasama sa address ang pangalan ng iyong kumpanya pinili mo. Sa screenshot na ito, makikita mo ang heading na may pangalan ng kumpanya, website, logo, at maikling paglalarawan ng mga aktibidad ng kumpanya kasama ang mga link sa aming channel, sa YouTube, aming LinkedIn profile, ang about page sa website ng TradeTech Solution.
Sa ibaba ng heading, may limang seksyon na makikita sa pag-click sa tab. Ang profile ng kumpanya ay nagbibigay ng address, turnover, bilang ng empleyado, sektor ng industriya, klasipikasyon ng produkto, at contact sa pagbebenta. Inililista ng partners and suppliers ang anumang membership ng Chambers of Commerce at mga asosasyon sa industriya, ang pamantayan para sa mga bagong kasosyo at supplier, kasama ang mga contact para sa mga pakikipagsosyo sa negosyo at mga pagbili. Ang mga contact ay nagbibigay ng pangkalahatan, mga benta, kasosyo sa negosyo, at mga contact sa pagbili. Ang mga rehistradong detalye ay nagbibigay ng anumang nauugnay na mga sertipikasyon at lisensya ng kumpanya, petsa ng pagpaparehistro, nakarehistrong numero at address, pati na rin ang numero ng V A T. Mga produkto at serbisyo, dito mo maaaring i-highlight ang mga partikular na produkto at serbisyo. Huwag mag-alala, hindi kinakailangang ibigay ang lahat ng mga detalyeng ito kung hindi nauugnay ang mga ito o ayaw mo lang i-publish ang mga ito. Mahalaga ring tandaan na may isa pang seksyon na hindi makikita dito, ngunit kung mag-right-click ka sa pahina at pipiliin ang tingnan ang pinagmulan ng pahina, makikita mo rin ang metadata ng keyword na tumutulong sa Google na i-index ang iyong microsite. Ngunit higit pa tungkol sa mga ito kapag tinatalakay namin ang pag-configure ng iyong microsite ng higit pa sa video na ito. Kaya paano sila gumagana? Ang mga konsepto ay napakasimple. Regular na ini-index ng Google ang site ng Expo World, kaya lahat ng bago at na-update na mga multilingual na microsite sa kanilang iba't ibang wika ay nagiging accessible sa mga online na paghahanap. Ang mga tao ay karaniwang nagsasagawa ng mga online na paghahanap sa kanilang sariling wika. Sa makatuwid, kung ang iyong online na profile ay wala sa wikang ginagamit sa mga paghahanap na iyon, hindi ka mahahanap. Obvious naman, di ba? Sa pamamagitan ng pag-publish ng iyong microsite sa thirty-five na wika, ina-unlock mo ang iyong potensyal na pang-internasyonal sa lahat ng paghahanap sa wikang banyaga. Ang susunod na kalamangan ay ang sinumang bisita sa wikang banyaga sa iyong microsite ay magagawang basahin ang pangkalahatang ideya ng iyong kumpanya at mga aktibidad nito sa kanilang sariling wika. Kung sa tingin nila ay makatuwirang makipag-ugnayan sa iyong kumpanya, ibibigay ng microsite ang mga kinakailangang link at mga detalye ng email upang mapadali ang contact na ito. Kaya ang kritikal na unang hakbang ay naging posible salamat sa iyong multilingual na microsite. Sa pamamagitan ng paraan, maaari ka ring magdagdag ng mga link mula sa iyong home site sa iyong microsite para sa parehong benepisyo. Tingnan natin ang mga pangunahing benepisyo ng pagkakaroon ng sarili mong multilingual na microsite.
Mula sa punto ng advertising at marketing, mayroong limang pangunahing benepisyo. Gaya ng ipinaliwanag ko, pinalawak nito ang iyong online na pag-abot upang masakop ang thirty-five wika. Saklaw ng mga ito ang one hundred sixty-six na bansa at ninety-five percent ng global G D P. Ang iyong microsite ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa iyong mga kakumpetensya na hindi gumagamit ng serbisyong ito. Hindi tulad, hindi sila mahahanap ng mga paghahanap sa wikang banyaga. Sa pagbibigay ng nakatutok na impormasyon sa kanilang sariling wika, lubos mong pinapabuti ang karanasan ng gumagamit ng iyong mga potensyal na kliyente sa pagpapakita na iniisip mo sila. Maaari lamang itong magdagdag sa positibong opinyon na makukuha nila sa iyong kumpanya. Pinapayagan ka nitong bawasan ang panganib sa iyong negosyo. O hindi mo kailangang magpasya ng walang taros kung aling mga dayuhang merkado ang bubuo. Sa maliit na puhunan, maabot mo silang lahat. Hayaan ang merkado ang magsabi kung saan may interes sa iyong mga produkto at serbisyo. Maaari mong makita kung aling mga merkado ang nagkakahalaga ng karagdagang pag-unlad. Maaaring may magagandang sorpresa na naghihintay sa iyo. Panghuli, ngunit tiyak na hindi bababa sa U, nagbibigay ito ng isang napakababang solusyon. Uh, maaari mong i-unlock ang iyong international na potensyal sa mas mababa sa ten U S cents bawat wika, bawat linggo. Hindi mo masasabing mas patas pa dyan. Tingnan natin ngayon kung gaano kadali ang pag-set up ng iyong multilingual na microsite. Ang pag-set up ng iyong multilingual na microsite ay napakabilis at maaaring makuha sa loob ng ilang minuto. Ganap na walang teknikal na kakayahan ang kailangan. Kumpletuhin mo lang ang mga form sa pagpaparehistro at pagsasaayos, i-click ang i-save at i-publish. Sa puntong ito, papalitan ng artificial intelligence. Ang iyong mga pahina ay isinalin at ang microsite ay nai-publish. Tapos na ang trabaho. Ngunit meron ka pa ring ganap na kontrol sa editorial. Ang susunod na slide ay nagpapakita sa iyo kung gaano kadali itong i-configure, suriin at i-edit ang iyong microsite. Ang pag-configure ng iyong microsite ay isang bagay lamang ng pagkumpleto ng pitong online na form. Tulad ng makikita mo mula sa listahan dito, bukod sa seksyon ng mga keyword at parirala, ang mga ito ay pareho sa mga ipinapakita sa halimbawa ng naipublish na microsite na dati naming tiningnan. Ang lahat ng ito ay madaling kumpletuhin. Gayunpaman, ang dalawang seksyon na nangangailangan ng pinakamaraming pag-iisip ay ang mga keyword at parirala at ang paglalarawan ng kumpanya.
Dito dapat kang gumamit ng mga keyword at parirala na nag-highlight sa iyong mga produkto at serbisyo. Ang mga ito ay critical. Ito yung mga salita at parirala na inaasahan mong gagamitin sa mga paghahanap para sa iyong mga produkto at serbisyo. Kung masyadong generic ang mga ito, malamang na hindi ka mahahanap kahit anong wika ang ginagamit. O isipin kung ano ang pagkakaiba sa iyong kumpanya at sa mga produkto at serbisyo nito mula sa iyong mga kakumpetensya. Upang palakasin ang kahalagahan ng mga keyword at pariralang ito, tiyaking ginagamit mo rin ang mga ito sa paglalarawan ng kumpanya. Maaari mong suriin ang iyong microsite kapag na-publish at maaari kang gumawa ng anumang pagbabago kahit kailan mo gusto ng iyong subscription nang walang dagdag na bayad. Iyon ang tinatawag kong magandang deal. Okay, uh, sa tingin ko ngayon ay makatutulong na tingnan ang pahina ng pagsasaayos ng isang microsite. Mula sa screenshot na ito, makikita mo na ang mga tagubilin at mungkahi ay ibinigay para gabayan ka. Sa kanang bahagi, available ang mga button para i-save, i-publish, at suriin. Ang unang pahinang ito ay kung saan mo irehistro ang iyong mga keyword at parirala. Pagkatapos mayroong mga tab sa bawat isa sa iba pang mga seksyon. Lahat ay simple, madaling maunawaan at mabilis. Kaya, um, sa loob lamang ng siyam na slide, nasaklaw na namin ang lahat ng pangunahing tampok ng mga multilingual na microsite ng TradeTech Solutions. Sa buod, ang mga argumento para sa pag-subscribe ay, um, ang mga ito ay isang pangunahing asset sa pag-abot sa mga internasyonal na merkado. Ang mga ito ay napakadaling i-configure at i-edit na may napakababang halaga na mas mababa sa ten U S cents bawat wika bawat linggo. Ano ang hindi gusto? Bilang pangwakas na punto, ang TradeTech Solutions ay nangangako ng presyo. Hindi namin tataas ang presyo ng subscription sa mga kasalukuyang subscriber kahit na may idinagdag na mga bagong wika o bagong feature. Bueno, umaasa ako na kumbinsi ka maikling video ito, benepisyong pang-international marketing multilingual microsites, T T S, inaasahan namin pagtanggap iyo bilang isang subscriber. Salamat sa panonood ng video gabay sa multilingual microsites, i-unlock ang international na potential. Kung gusto mo ng karagdagang impormasyon, gamitin ang link sa ibaba o magpadala sa akin ng email.
Mas mabuti pa, pumunta sa Expo World at i-unlock ang iyong potensyal na international sa pamamagitan ng pag-subscribe ngayon. Inaasahan namin ang pagiging serbisyo. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng like at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga insight sa pagpapalaki ng iyong potensyal na pang-internasyonal na kalakalan. I-click lang ang subscribe link sa screen. Wala itong halaga. Kung sa tingin mo ay interesado ang sinumang kakilala mo, mangyaring ibahagi ang link na ito sa kanila. At kung handa ka na para sa susunod na hakbang, tingnan ang susunod na video sa playlist. Ito ay nakalink dito mismo.